Ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Patong-patong na kaso kinakaharap ng driver na namaril sa Antipolo. Dalawa sa mga nabaril, anak at kinakasama ng suspect. Mga labi ng piloto at estudyanteng namatay sa plane crash sa Pangasinan naiuwi na sa kanilang mga probinsya. At apat na Pilipino patuloy na pinaghahanap matapos ang magnitude 7.7 na lindol sa Myanmar. Apat ang sugatan matapos mauwi sa pamamaril ang bangayan ng ilang motorista sa Antipolo Rizal kahapon. Ang suspect at mga biktimang rider nagtuturuan kung sino ang nagsimula ng gitgitan. Yan ang Express Report ni Hannibal Talete.
Sa kuha ng videong ito, makikitang sinasalag ng lalaking nakaputi ang mga birada ng suntok mula sa dalawang rider sa Sitio Kalumpang, Barangay San Jose, Antipolo alas 5 kahapon. Tuloy-tuloy ang pakikipagsuntukan ng mga rider sa lalaki hanggang sa mapagilid. Pilit namang inaawat pero tuloy pa kinukuyog ang lalaki. Sa isa pang anggulo, tuloy lang sa pagsuntok ang mga rider. Pero nag-iba ang kwento nang bumunot na ng baril ang lalaking nakaputi. Sunod-sunod na putok ang pinakawalan ng lalaki. Ang rider, nakasuntukan ng lalaki, bumulagta sa harapan niya. Sinundan pa niya ang mga taong kumuyog at umaawat at pinaputukan. Ilang saglit, nilapitan ng lalaking nakaputi at binuhat ang kasama niya na tinamaan ng bala.
Ayun! Ayun! Ayan, natamaan ni si Kuya! Tumawag na kayo ng pulis!
Ilang saglit pa, hinila na lang ng lalaking namaril ang rider na bumulagta at sumakay sa kanyang sasakyan. Ang kani-kanina'y road rage nauwi sa barilan. Ang sumunod na video, hinahabol na ng mga pulis ang tumakas sa sasakyan. Pagdating sa checkpoint sa Barangay Mayamot sa Antipolo, naharang ang nang sasakyan ng sospek. Pinalibutan ng mga pulis ang sasakyan at pinababa ang lalaking namaril. Pinadapa ang lalaki, pinosasan ng mga pulis at dinala sa presinto. Sa investigasyon, pauwi na umano ang sospek galing sa isang resort. Nagkataon umano na may nakasabay na grupo ng mga riders.
Muntik niya silang masagi na grupo ng nakamotor. So, yung grupo ng nakamotor na yon, Kinat sila doon sa part na yun. So kaya nahinto rin yung sasakyan.
Hanggang sa kinuyog at kumuha ng baril na pangdepensa umano.
Kumbaga sinumbit ko lang po dito sa ano ko, kung sakali pong susugod pa sila, ayun po, sumugod pa po sila eh. Ano pa po nila ako, bubugbugin pa po nila ako eh. Pero hindi ko naman po talaga intention na ano yun sila, kumbaga pinoprotektahan ko na lang din po yung sarili ko.
Ayon sa suspect.
Hindi ko po talaga sila nakagitgitan, sila lang po nanggigitgit sa akin.
Ayon sa pulisya, apat katao tinamaan ng pamamaril ng suspect. Critical ang isang rider dahil sa tama ng bala sa ulo. Ang anak ng rider may tama sa kanang braso. Ang e-trike driver naman may tama sa kanang dibdib. Ang kinakasama ng suspect may tama naman sa hita. Nang tanungin ng suspect kung bakit may baril siyang habang umiiral ang gun ban.
Alam ko naman gun ban pero hindi naman po talaga intention na gano'n talaga na mag ano sa kalsada, mga ganyan.
Pero iginiit ng biktima, may video sila na maipapakita na ang sasakyan ng suspect ang gumitgit sa kanila.
Driver po is reckless driving po siya. Una niya pong nagitgit is yung father ko, yung sa puwitan niya. Muntik na po siyang sumemplang, buti lang po iniwasan, pero hindi po namin pinansin muna yun. Nasumbong ko po kay daddy sa through intercom sa helmet. Nasabi ko, nagitgit ako ng isang Fortuner na itim.
Doon daw umano nagsimula ang komprontasyon hanggang sa mauwi sa suntukan.
Nakita ko nadedehado yung daddy ko, so to the rest back naman ako.
Mahaharap ang suspect ng kasong multiple frustrated homicide at violation of Omnibus Election Code. Patuloy ang investigasyon ng Antipolo Police kaugnay ng insidente. Nagbabalita mula sa Frontline, Hannibal Talete, News5.
Sa ibang balita, pinaghahanap ngayon ng apat pang Pinoy na nawawala matapos ang magnitude 7.7 na lindol sa Myanmar. Lagpas na sa 1,600 ang naitalang namatay sa lindol noong Biyernes. Para sa iba pang detalye, makakausap natin sa linya ng telepono si Rainiel Pawid. Rainiel, nasa DFA ka? Ano bang latest dyan? Rainiel?
7.7. Ito nga, no, kakausap natin dito sa DFA at apat na Pinoy yung pinaghahanap pa sa ngayon ng mga otoridad matapos nga yung 7.7 magnitude na lindol sa Myanmar. Puspusan na raw ang paghahanap sa kanila ayon sa Department of Foreign Affairs. Pinakaapektado raw yung mga nasa Mandalay City dahil malapit sa epicenter ng lindol. Sa tala ng ahensya, nasa 150 o 150,000 ang mga Pilipino roon. Ilan sa mga Pinoy din daw doon ay lumipat na nga at humiling ng tulong dahil nawalan na ng tirahan at trabaho dahil sa lindol. Magpapadala naman ng Pinoy team ang gobyerno na binubuo ng mga doktor at mga eksperto sa search and rescue operations para tumulong sa mga taga-Myanmar. Samantala, nagtungo rin sa DFA ang 10 kaanak ng mga Pinoy scam farm workers sa Myanmar na hindi iuwi sa bansa.
Naapektuhan ang repatriation dahil sa tumamang lindol nitong nakaraang linggo. Tingin ng DFA, malabong makapag-uwi ang mga Pinoy sa mga susunod na linggo dahil sa sitwasyon. Sa kabila nito, may mga Pinoy pa rin daw na nagsidatingan sa mga scam hub nitong nakaraang 2 linggo. At ayon nga yan sa mapagkakatiwalaang source ng News5 dahil nito lamang Sabado, Ruth, ay may nakita silang 5 na bagong dating sa isang scam hub nga dito sa Myanmar. Ruth.
Rainiel, yung isa pang issue na gusto ko itanong sa iyo dyan sa DFA, may balita ba sila doon naman sa 20 Pinoy na inaresto dahil sa pagsasagawa ng political rally dyan sa may Qatar?
Ruth, ito nga, no, nakakuha tayo ng bagong impormasyon na nung una, sinabi ng DFA na 17 yung naaresto. Pero sa huling bilang nila ay 20 o 20 na nga yung nakuha nitong Qatari enforcers. Pero yung isa ay pinalaya na rin nitong weekend. At sabi nga, itong DFA ay nakahanda naman na sila kung sa oras man mabigyan ng kaso itong mga Pinoy na nagsagawa ng political rally. Kasabay nga nito yung 80th birthday ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. At base sa Qatari law, no, Ruth, hindi maaaring magsagawa ng anumang political rally doon sa Qatar nang walang permit. So ang ukulang na parusa niyan ay hindi bababa sa 3 taon. Ruth.
Yan po ang Express Report ni Rainiel Pawid. Mas pinamura pa ang presyo ng imported na bigas sa merkado simula ngayong araw. Mula 49 pesos, binaba pa ang maximum suggested retail price o MSRP nito sa 45 pesos kada kilo dahil ito sa pagbaba ng presyo ng bigas sa world market. Ayon sa Department of Agriculture, posible pa raw itong ibaba hanggang 40 pesos, 42 pesos kada kilo sa mga susunod na buwan. Samantala sa inspeksyon ng DA sa ilang pamilihan sa Quezon City, nadiskubre nitong marami pa rin hindi sumusunod sa MSRP naman ng karneng baboy sa 350 at 380 pesos. 3 linggo lang naipatupad ito. Kaya pupulungin daw ng ahensya ang mga pork stakeholder para maipatupad yan. Kasabay nito, pinag-aaralan na rin daw ng DA ang pagpapatupad ng MSRP sa imported na bawang pati sa manok dahil sa taas ng presyo ng mga ito sa merkado. Malabong ipagpaliban pa ang nakatakdang taas pasahe sa LRT-1. Ayon sa Malacanang, posible raw kasi itong lumabag sa kontrata ng gobyerno ng operator ng tren. Matagal na raw kasing dapat itong pinatupad. Mas malaking problema raw kung kasama ang fare hike sa kontrata at hindi ipinatupad ng gobyerno. Sinabi ito ng palasyo sa gitna ng mga panawagan para suspindihin muna ang taas pasahe dahil sa idudulot nito sa mga commuter. Nakatakdang ipatupad sa Miyerkules, April 2 ang taas pasahe sa LRT-1. Magiging 20 pesos na ang minimum fare sa single journey ticket habang 55 pesos naman ang maximum.
Para naman sa mga kapatid nating motorista, magpagas na po kayo bago ipatupad ang malakihang taas presyo sa petrolyo bukas. 1 peso and 40 centavos ang itataas sa presyo ng kada litro ng gasolina. 1 peso and 20 centavos per liter naman ang taas presyo sa diesel at kerosene. Paliwanag ng Department of Energy dahil ito sa pagpataw ng sanctions ng Amerika sa Iran at plano nitong pagpataw ng taripa sa krudo. Nakaapekto rin ang patuloy na bakbakan ng Russia at Ukraine. Binaha ang ilang lugar sa Visayas at Mindanao dahil sa matinding pag-ulan itong weekend dahil naman sa isang low pressure area o LPA. Sa Cotabato, hanggang gutter ang tubig baha sa Demanezod Avenue. Ganito rin ang sitwasyon sa Sarangani kaya nagsagawa ng search and rescue operations ang mga pulis sa bayan ng Glan. Kasunod nito, ilang mga lugar ang nagkansela ng pasok sa eskwela kaninang umaga. Nariyan po ang Negros Oriental, Davao Occidental at ilang bayan sa Cotabato at South Cotabato. Susunod, mga labi ng piloto at estudyanteng namatay nang mag-crash ang isang Cessna plane sa Pangasinan na iuwi na. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Frontline Express.
Naiuwi na sa kanilang probinsya ang mga labi ng piloto at estudyanteng namatay matapos bumagsak ang sinasakyan nilang Cessna plane sa Lingayen, Pangasinan. Bumagsak daw ang eroplano ilang minuto lang nakalipas matapos silang makaalis sa airport. Live mula sa Pangasinan, nasa frontline ng balitang yan si Brian Basa. Brian, ano bang update mula dyan?
Tulad ng nabanggit mo, Ruth, ay naibalik na sa kanilang mga probinsya yung mga labi ng dalawang biktima ng plane crash dito sa Pangasinan. Pero kasabay niyan ay pawang magagandang alaala naman ang sinasariwa ng mga mahal sa buhay ng mga sakay ng Cessna plane. Sa Baguio City, nakaburol ang mga labi ng 31 anyos na pilotong flight instructor. Sa San Ildefonso, Bulacan naman, yung 25 anyos na estudyante. Nakausap natin yung isang kaibigan ng piloto at ang turing niya rito ay parang kapatid. Sobrang close nila magmula pa nung kanilang college days at magkabanda pa sila. Kaya nga raw nasa pangangalaga ng kaibigang ito yung mga ilan o yung ilan sa mga naiwang musical instrument ng piloto. Nakakwentuhan din natin yung isang katropa ng estudyante at para sa kanya, pakiramdam niya ay matagal na silang magkakilala ng estudyanteng ito at lubos siyang nagpapasalamat dahil kahit sa maikling panahon ay nagkakilala sila at naging magkaibigan. Samantala, nanawagan naman ng privacy ang mga pamilya ng mga biktimang ito habang sila'y nagluluksa matapos ang insidente. Sa mga oras na ito, Ruth, marahil ay nagtataka kayo kung bakit wala na sa likuran ko yung eroplano. Yan ay dahil naialis na ito ng mga piloto ng flying school na may-ari nung naturang bumagsak na eroplano. Pero pinagbawalan tayong lumapit para hindi tayo makasagabal sa kanilang clearing effort. Ruth.
Brian, binanggit mo na yung clearing effort, patuloy ang investigasyon. Nabanggit na ba kung natuntunan nila kung ano yung sanhi ng plane crash?
Tikom pa ang bibig ng mga investigador kaugnay niyan dahil nga kasisimula lang ng investigasyon na buhat nung nag-crash ang eroplanong ito dito sa bayan ng Lingayen. Pero tinitiyak ng mga otoridad na agad tayong padadalhan ng update kaugnay nito. Balik sa iyo.
Yan po ang Express Report ni Brian Basa. Narito naman ang mga balitang dapat niyong abangan sa Frontline Pilipinas. Malapitang binaril sa ulo ang isang negosyante sa Taguig. Pinatay ang biktima ilang minuto lang matapos siyang magsumbong sa barangay na may nagbanta umano sa kanyang buhay. Ang buong detalye alamin mamaya sa report ni Dave Abuel. Ito pa ang isang aabangang balita. Maglola patay matapos pagtatagain ang kanilang kapitbahay sa Cebu. Isa pang pamilya sa katabi nilang bahay, dinamay ng suspect. Ang punot dulo ng pananaga alamin mamaya sa report ng ating Visayas correspondent na si John Aroa. Ito pa ang isang aabangan, Asia's Best Actress na si Jodi Santa Maria, makakasama natin mamaya sa Frontline Pilipinas. Kung ano ang hihahatid niyang balita, abangan. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat niyong malaman at dapat niyong abangan mamaya sa Frontline Pilipinas. Ako po si Ruth Cabal. Magandang hapon.